Oh, si Asyong naman hawak ng mga konsyal ng Maynila. Kasi Asyong hindi nakukulong. Nakulong na isang taon lang. Si Asyong, ang pumapatay, mga kasama niya, inuutos na niya. May kanya-kanyang teritoryo, Toti Golem, Toti Toothpick. Dahil yung teritoryo ni Toti Golem, napapasok nila. Teritoryo ni Asyong hindi nila napapasok. Nakita mo, nasulsulan ni Toti Golem si Ernie Reyes, napatay si Asyong. Si Asyong, yun ang pumatay sa kanya, kaibigan niya. Kaya nung nagiinuman sila, binunot yung baril, tinutukod siya sa sentido. Eh akala ni Asyong hindi totoo. Kung alisin mo yan dyan, ikat baka pumutok yan. Oh, hindi niya alam yung oras na papatay na siya. Kaya dito sa tinira eh, hindi na siya pwede buhayin talaga eh. Sentido, hindi siya bubuhay.
Pero tayo, totoo yun sa pelikula na pagkatapos tirahin si Asyong, tinira din si Erning.
Mga ilang araw, pinatay rin nila Toti Golem. Mga kalaban niya, yun ang mga sikat nung araw sa Tondo eh. Mga, mga kanya-kanya nagdadala na tatatlo sila eh, Toti Golem, Toti Toothpick.
Toy
Kanya-kanya sa iskinita, Bangkusay, Sunday, gano'n. Kanya-kanya sila teritoryo. Kaya lang sila, si Asyong, yung teritoryo ni Asyong hindi nila mapasok. Yung teritoryo nila napapasok ni Asyong. Kaya sila ilag kay Asyong.
Tatlong magkakalaban yan, Totoy Golem, Totoy, si
Oo, magkakalaban. Pero hindi sila nagkaharap-harap. Mga tao, mga tao wala niya.
Bagay, bit.
Basta supremo ng Okso ng araw, si Pita.
Pita?
Oo, kasabay ni Celo. Ayun magkakasabay, mga nagtayo ng mga gang na yan. May mga pangapangalan na yan, wala yan. Dito, matunog ang pangalan mo. Halimbawa, alias, pumatay ka. Pagdating doon, wala na yung pangalan mo yon. Hindi mo pwede pagmalaki. Dito ka, kaya kayo dinala dito para lang kayo nagbabayad ng kasalanan. Kung sa laya, kumakain kayo ng bala. Dito, hindi. Ang kakanin, kanin niyo munggo na may kangkong.
Okay.
Walang siga ron. Wala. Sa Bilibid, walang hari.
Si Boy. Hmm.
Halimbawa, dito, sikat ka sa laya. Pagdating mo ron, ang pangalan mo, burado na yun. Hindi pwede yung, eh, buong Pilipinas, doon dinadala mga loko.
Hmm.
Paano kasi sikat doon?
Hmm. Sina...
Walang sikat sa Bilibid. Wala.
Okay.
Sinado, nakakwentuhan ko yan eh. Eh, bakit ka ako nawawala ka sa putik? Alam nyo, hindi totoo yun. Pelikula lang yun. Pagka tumuntong kami sa putik, nawala. Kaya lang kami sumikat kung kami hawak ng gobernador ng Cavite.
Hmm.
Kaya kami, may sinapumatay ng pumatay doon, hindi ako nakukulong. Eh, ito mo, nung bumaba martial law, saan siya, dinampot na siya.
Nabalitaan mo, Lolo. Hmm.
May parang humingi siya ng tulong pero inaano niya. Nablock niya. Magulang si Primo. Eh kung ubusin nga naman kayo. Primo, naalala mo ba? Nung pinasama si Kamatis? Pag ganun lang kami, oh. Nanonood lang yan.
Walang ginawa yan.
Tapos, Primo, Primo, siga. Sigawan lahat ng ano, Primo, Primo. Eh, Sisigaw namin itong pangalan niya. Primo, Primo. Oh.
Wala pang dose pares niyan.
Wala pa, wala pa nung araw. Doon si Pares, puta, titibay din. Titibay din yun.
Anong nangyari lahat yan sa Manila City Jail?
City Jail. Unang jail yan eh.
Noong doon pa nga ako eh, marami nagtakbuhan ng mga Sputnik papunta sa akin eh. Kasi yan sila, ano, pag may pera ka, pag di ka nila lasudin, kanto ka nila, pila-pilahan ka. Maganda pa sila magsabit kasi tinutusok lang ng puwit ng bakal, tapos lagyan ng plaster. Kaya ospital ka, huwag kang sumigaw, ang nagdala sa'yo, yun ang papatay sa'yo eh. Daming nagtakbuhan na punta sa akin eh. Bahala, Sputnik, Komando. Sabi ko hindi ko pwede tanggapin yan sir, may mga tatak yan eh. Wala na, hindi na sila pwede babalik. Buwan ang inabot sila sa plaza. Doon sila tutulog kasi masama daw ang patakaran. Sabi ko, order ng direktor, pwede tanggapin ko pero burahin ko lahat ang tatak. Laplapin ko lahat yan. Tinatakan ng bago. Pero kailangan bigyan ng selda yan. Siyempre bigyan mo selda sa dami ng tao. Mayroon na silang brigada, sarili nila.
Auction ng mga Manila boy, gano'n.
Oo. Sabi ko, burahin yan sir. Saka bago ko tanggapin yan, may tatak yan. Saka bigyan nyo ng silda yan. Hindi ko pwede ihalo sa silda ko yun, baka misyon nila yan eh. Ubos kami kapatay doon. Nagburahan sila doon sa plaza. Sabi niya, Commander, hindi kami mga loko na ano. Ikaw lang ang nagustuhan namin na sampahan. Kasi walang pakialam kapag ano doon sa brigada mo. Ay magpayaman ka doon sa brigada ko, di kita pakialaman. Sa Sputnik daw, di pa raw sila nakababa, may utang na sila. Huwag dalawin. <laughs> O, bayaran mo ito ha. Ito, bayaran mo ito ano. Pag di ka makabayad, paano yung mga dollar Sputnik? Halos karamihan walang mga pera. Di bugbog, sarado ka. Binubugbog na daw sila eh. Yan ang patakaran, lalo sa Kamatis. Yung mga tirador pa, mga buhaya. Si Vitores ang sikat-sikat yan. Yan ang pambato nila doon eh. Mga bagsik yun, si Vitores. Bisaya din yun. Daming tira sa Sputnik yun. Pag gusto silang tumira, sabay pa-admit sa ospital. Tinitira nila yung mga, yung mga sakit. Si Dante, si Bicheklet, si Orot, puro mga kuan yun, Guerrero yun.
Dahil kasi nung araw, talaga mahilig ako sa babae. Ang dahil kong babae nung araw. Sabi ko, kayo, lahat ng bisyo, tigilan nyo. Babae, wag. Alam nyo ka kung bakit? Pag ikay ng babae, hindi ka pwede walang pera. Gagawa't gagawa ka ng paraan. Huwag ka lang magnanakaw sa malinis paraan. Ngayon, magkakapera pag nanakaw, hindi sasama sa iyo ang babae. Kinakailangan sa malinis na paraan, maghanap mo ikaw, gano'n. Dahil sabi ko, pwede ka ba mababae na walang pera? Miski ang babae milyonaryo, kailangan may pera kang sarili mo. Yung mga nakaraan ko lang yun.
Okay. Okay na yun, di ba? Naka-home base ka na sa Panginoon natin.
Una-una, matanda na ako.
<laughs> Okay.
At saka malaki ng pagkakasala sa Panginoon.
Hmm.
Pag inulit ko pa yon.
Oo.
Oo.
<laughs> Safety na si Lolo ngayon dito.